Yo mga badang! Ari kami gali subong sa Sitio Dacutan Dako, Barangay Mambulac. Kaupod sang Team Pobre! Sponsored by Ma'am Riza Acerada Lucas and Angie's Chickenjoy Luzmar Lansangan. Kag kami ang DDangBadangss!
Hello mga badangs, pakadto naman ta gali sa Dacutan Dako para didto naman kita magpa-feeding. So let's go, update nyo kami. Samtang nagapasulod ta di gali guys, ginapangita ta di ang ato nga grupo nga Team Pobre kag si Badang Nor. Kay nauna na di sila sulod kagina guys. Requested gini gali subong ang lugar ta nga pa-feedingan guys kay siling nila tamadlos kuno subong kay baskog ang hangin. So makadto ta ni sa balay ni nang Luzmar be. As usual, nagapuluti naman ang mata sang grupo sang hulat sa aton kay syempre late naman gid ta. Kag sa diri gali ginpauna na naton si Badang Nor kag ang aton nga grupo nga Team Pobre sa lugar nga aton plastaran. Ari gali si Nang Luzmar kag si Badang Tina nga nagapreparar man sang sopas nila nga ipa-feeding. May dala man ta di gali nga pandesal guys, kag ari na gani ang Team Pobre nagakwat na sang aton nga arroz caldo pakadto sa lamisa. Abaw daw ginapanimahuan ko na ang hamot sang arroz caldo ah. Daw ginagutom naman ko haw. Wala gali kaupod ang ato nga grupo nga undiscover guys kay naulanan sila perte ng ulan sa Bacolod. So ari na nagasugod na pangsukob ang aton nga grupo nga Team Pobre. Ari gali si Manang from Angie's Chickenjoy, nalipat na ko sang iya nga pangalan, nagapangatag gali baso ah. Kag ari man si Badang Nor gapangatag man sang pandesal. Samtang duwa ta man niya ka grupo nagapangsukob na sang arroz caldo nga si Katuto Dailina kag si Joanne Emplamado. Mga gwapa kag mga pisan-pisan giniya guys, grabe ka dedicated sang ilang nga obra. Kag by the way guys, way kami di gali sweldo, volunteer lang kita diya. Pero ginahimo ni namon mga lods kay diri kami nalipay kag ari gid ang amon tagipusoon. Harap lang makita mo ang mga kabataan nga mga gayuhom-yuhom tapos mapabusog mo sila maskin sa simple lang nga butang. I-try nyo man ni guys nga mga buluhaton guys kay kanami nami gid sa feeling, promise. Kag sa mga bashers na gali nga naga-misjudge sa amon, wala kami alabot sa inyo. <laughs> Diri kami nalipay, ti anong mahimo namon, alangan karon unahon namon ang makapalipay sa inyo. <laughs> Kag kung nga agi na post ni para makapa-inspire man ta sa iban nga mga tawo nga may maayo magaling nga tagipusoon kag gusto man tani nga maghimo sini nga mga buluhaton. Diri ta gid mabal-an niya nga tigulang na kita sa mga term nga ginapanggamit ta. <laughs> Kag isa pa gid gali sa mga rason guys kung nga gina-post ni kay syempre hindi ni atong kwarta ang atong ginapa-feeding sa mga sponsors da nga ara sa layo, especially na gid kay Ma'am Riza Acerada Lucas na nag-sponsor sa subong nga pa-feeding. Thank you, thank you gid ma'am sa suporta mo ma'am. Kabay pa mapalipay ka man namon sa ini nga simple nga video kung sa diin nga maipakita namon sa inyo ang mga yuhom sang kabataan nga mga inosente nga aton nga mapafeedingan. Kag sa mga gusto dagali mag-sponsors guys, open gid kami sa mga bulig nyo. Kag siguraduhon gid namon nga ang inyo nga kwarta nga ipadala makadto gid sa mga kabataan kag ila gid nga matilawan ang inyo nga pangabudlayan. Kay sa tuod Lang mga badangs, kung kami lang, hindi gid guro namon kaya nga magpa-feeding three to four times sa sulod sang isa ka bulan. Siguro makapa-feeding kami guro once a month lang o kon once every two months. Kay pigado lang gid ta. Kag kami tanan, wala man kami mga obra. By the way guys, ang amon gali nga grupo nga Team Pobri guys, nagaluto na sila gali guys butong. Basi gusto nyo mag-order, pangitaan nyo lang si Katuto Dailina kag mag-message lang sa iya. O kundi gani, mag-message kamo sa page sang Team Pobri. Kag isa pa gid gali guys, ang Angie's Chickenjoy gali guys is located sa gwa sang Sunny Bake Shop, Silay Public Market, S T L kag Silay Public Plaza. Kag kung may klase gali guys, ara man da gali guys sa likod sa Silay South Elementary School. Kag syempre ara man da nga ato nga Arbrens Vegetable Lumpia. Testingin nyo lang guys, barato lang na guys. Kabay pasuportaran nyo kami sa amon gamay nga negosyo para magsige-sige kag makapadayon man kami sa pagserbisyo sa inyo. Kag ang grupo Undiscover gali guys, naga-deliver man na sila gali guys sa mga ensaymada, crinkles, banana cake kag iban pa. Madamo gid nga salamat.
Thank you gid gali kay Ma'am Riza Acerada Lucas sa sponsor sini nga feeding. Kag sa kay Nang Luzmar Lansangan of Angie's Chickenjoy. Thank you, thank you gid guys. God bless inyo tanan.
Look at that smile guys, worth it gid ang aton nga effort basta nga makakita lang ta sa mga kabataan nga mapayuhom ta kag mapabusog ta.
Kain na kamo mga bata! Pamahaw niyo! Pamahaw!
Pamahaw, pamahaw.
Pamahaw na! Pamahaw! Dali na, libre na! Bata, tigulang, matambok, maniwang, may unto kag sa wala!
Bitokon kag pulurgahon, palapit.
Di ko na si Karen nga bata ko, banay di na.
<laughs> Bitokon kag pulurgahon.
Di sa magpati. Ah, dali na kamo, mga iya!
Ay, sa ba ito, taga ko pang malako kadla maglantaw kaya.
Mga ayo, kuya kay mama. Ari, ari, oh.
Tagadra ka mo dapat.
Kare sa kaya banay ya, sa lula.
Ga na ko ga napay ga.
Liyog lang ko tawag sila, data. Liyog lang ko tawag sila.
Kasi may mga kabataan ba to?
Are, hindi na to. Are, tap nang, nang, tap. Amo na.
Wala, kutsara.
Nang, kaya masaot sa si Tiwe.
Hello. Kiwe, subong nga ako nawa.
Dali na kamo
Dito babae.
Di ni mo bata.
Sige, ikaw ita.
Ngala ka nga pa siya.
Pwede ka man.
Ari naman ang mag-iloy ho, nagintuanay naman sila nga duwa. <laughs> So sa diri gali ginpanaog danay namon ang amon arroz caldo kag isla naman namon sang sopas sang Angie's Chickenjoy nga luto ni Nang Luzmar Lansangan.
Bakas-bakas, oh. Wow! Charot.
Dala mo na dala sa balay na kita mo sa
Namit namit gid ya guys, grabe ang pataw.
Oh, ari nga ako nang pinamano daw.
Amo. Apang sudanan niya. Bala mo gid kung tagya sa manukan na.
Jay! Yahoo! Lalang, wala may makaputa. Nang, liyo ko.
Hiniwa.
Ara, ara si Tina, ara si Tina. Ako lang kuya kay
Bulong naman.
Mga bata, balik-balik.
Ila lang ta.
Pwede di ka balik-balik.
Sukob na nato no. Sukob na nato.
Kuya ko man ako. Ah, mama, libre na mama. Girl ka kun boy.
Hindi mo nila
Ato, pili na to. Girl ka kun boy.
Sa ilan ni ano, save to ni
Baka mo daga, lugar.
So samtang nagasukob-sukob gali ang grupo, kami tanan daw ginagutom man kag nagalaway man sang luto ni Nang Luzmar.
<laughs> Ang subak kinapili nila.
Gani mo?
Gaway mga mugakaon manok gang.
Dakpan kita mo ha.
Ora oh.
Pila ka na?
Ang subak kinapili nila.
Ora. Ano ka? Sila yung ano Kaya ubusay lugaw, ah, puspas.
Gaka may manok man na May manok na dako. Ano man manok man gang oh.
Hindi pa kasi kanubusan pa lang yung pagkaon.
Ah.
Upoy, gala na.
So sa diri gali naglakat kami anay ni Badang Nor para magkadto sa mga balay nga layo diri kag malapit sa baybay para mapabalo man sila nga may pangatag ta diri sa gwa sang arroz caldo kag sopas nga aton ginapa-feeding.
Pili lang kamo arroz caldo o kon.
Nga ito ga, duwa ito siya.
Ay, kaya pa yo.
Ah, imo na ba?
Ay, kaya kaya kasi hapay gali.
Basta ako na. Are, are na ya, are na ya.
Ano ba na? Ano ba na? Huh?
Are na ya.
Adin din. Te.
Are, oh.
Kaya pili na mo.
Ding.
Pili ko na.
Namit-namit gid sang luto ni Nang Luzmar Lansangan. So samtang gina-edit ko ni gali guys, nagabalik-balik ni si mama sa akon para magpa-inject na sang iya nga insulin. Kag sa tuod lang mga badangs, hindi gid biro iya ang mag voice over voice over kasang pag-edit. Labi na gid mga badangs kung kadugay-dugay na ka video. Aragoy, iyawan kag gid maubusan kasang imo istorya.
Ano nakita mo sakit ang kilid ko subong. Basi gusto sang puspas dali sa karan tanang sa. O ba tayo puspas bala sa kilid. Gay ko na dai. Nang pili na nga.
Ha?
Ne.
Hmm, ano si Bala?
Di, ang T L pahigad na lang. Oh, pahigad ang T L bala. Ang kuring na oh. Eh, lakot na lang lang.
Ay, taga, ay man ang kuring, oh.
<laughs> Ay. Pili, pili.
O, pili lang kamo, ari ako na.
Wala na lang ta. Oh, may tagiya na diga.
Ariyaw.
Oh, ara wala na tagiya.
Ano, paspas lang ako, no?
Wala na kamo lang.
Paspos lang ako niya.
Ano ko na V I P?
Salamat. Piling ko, no?
Ay, ang puspas.
Dang badang.
Mga tigrig to kamo ga, oh. Basi may mga ara pag ito, wala ka ano. Bak makadto, bala nyo lang.
Are, are, are. Are, ah.
Ara basi may ara pa wala ka ano ba?
Dali
Bala lang.
Sige na, sige lang, oh. Are na, sino, sino, sino? Ah, sige na, kuha na, kuha na.
Kuha na.
Ito ana, tag na, na na nga. Tangi da sopas lang daw.
Ako na ka na na na.
Para mo, hindi mo magkuha na pa.
Ga, pili ka ga.
Iya pa pa kali ng ano kay bayo.
Oo, okay ah.
Basta sa konta.
Ara ga, ko ga.
May kutsara na. Kutsara to.
Bago lang ni katapos. Hindi na mga. Ara, ara. Ara, ko ga. Ko, ko. Ara, ko ga. Gusto mo na? Ara, ko na sa.
Ma.
Ano mo, may galing sila yun, no?
Puspas lang ako niya. Ga kutsara na.
Init ka nga. Miss?
Hindi nyo pagpangaboy nyo, kap ga, kung ano, pwede ka mo di ka pa-refill, liwat, maubos nyo. Basi mga paso. Pwede mayo ka.
Paano siyang talo? Para siya na.
Kaldo na ako na.
Yes,
Kaldo. Teka, teka, teka. Di, lisyo mo diyo, lisyo mo diyo, kaya mga karsada, diyo, lisyo mo diyo.
Ang kako niya.
Kuha ga, kuha ga.
Awan.
Para may cup sila, oh.
Ari may cup sila.
Kuha na.
Oo, bata ko braw ang apo ko.
Mga dalaga.
Salamat gid.
Ay, nango talaga, nango, basi may upod ka to nga wala pa kaon.
Oo, sige. Gano'n ko lang sila. Salamat gid.
Siya na gali guys si Luzmar Lansangan.
Dinugaw?
Inugaw o kung sa mo niyo. Ara, ara.
Ano kuha ka? Kamu ya? Pwede ka dugang? Pwede ka dugang ka? O, pigat, pigat ah.
So guys, ari kami gali subong sa Dacutan Dako, upod sang Team Pobre. Badang Nor, kag si Badang Karen, kag syempre ang amon isa ka sponsor nga si Luzmar Lansangan from Angie's Chickenjoy. Nang thank you gali sa sponsor mo nang. Ay Ma'am Riza Acerada Lucas, Ma'am Riza, thank you, thank you gid Ma'am Riza sa imo nga sponsor. Kadamo gid sa mga kabataan subong nga napalipay to. Damo na gali guys bata ya guys. So kanami no. Ay nalipatan ta gali ang isa ta pagay assistant gali oh. Import ni from Angie's Chickenjoy, Christina. Ano gani apelyido mo dang?
Wala ko kabalo.
<laughs> Way sa ano kabalo ka apelyido <laughs> ya kinampon ni siguro ni mama ya. <laughs>
Kag sa diri gali nagpa-games games kami ginagmay danay.
Kag samtang nagapa-games kami gali diri, nadakpan gali sa kamera ang amon isa ka grupo nga ginatagaan pagkaon ng isa ka kuring.
Oh, dakpan ka gid. Kaon?
Galo, sanang.
Ang pa-premyo, kaya mo lang niya mo na kaya na. Kaya sigurado pa mi subong. Ha? Diba, si Kaloyan, tabla sa mga sunod-sunod, ya, basi makakita ka sponsor nga madalag ko, nga makahatag sa ato sa damo nga papremyo. Pero subong amo lang yan, ay. Okay lang?
Okay lang.
Oh, sige na.
Mangayo ko.
Kapay gad ka mo Mangayo ko.
Ano mo
Brush ko na, brush! Brush ko na panglaba! Paano? Na lang ah! Pamo ka na, mama? Ma! Pamo ka na ka na, mama?
Wala nagsinulog dito sila.
Ubos ang brush.
Wala na. Yeah, tag
Ato, ato sa! Ato na!
Ang layo pa una-una.
Salamat nga lang.
Wala naman. Mangayo ko.
Wala na mo
Ah, pamate, ah, pamate ka mo ah. Halaw ka mo sa magsalakyan, kalabay-labay ah.
Ang budbay pangayo ko kay sa mga uban ng permi na lang na malapit.
Wala ti danay ah.
Ano?
Why lang tiklodanay guys sa halong ka mo.
Oh, wala mangayo ko sudsod. Sa pinirito, wala ang sudsod.
Oy, sira nyo na dami.
Nang pinirito
Sod, sod, sod. Sod,
Ginagamit magprito.
ito ka ba nagamit?
Sod, tapan nga, no? Sod, sod, sod. Are, pwede ni sudsod?
Oo, amo ginayang sudsod.
Una sa sudsod.
Ah, te, are. Oh. Thank you,
Isira nyo na dati yun, igasya niyo. Isira na din yung pirtaw.
Ay, naginutikay na sila katatlo. <laughs>
Kung ano lang daw malawag mo.
Oo.
Kung ano lang daw malawag mo, may mga idea.
Oo. Mangayo ko. Sirado na lang ang pirtaw.
Sirado na. Hindi na dapat di ba, bre?
Dali lang, dali lang ako may ano, may may ano.
Okay, may sipag may
O, pagyan na yung
Toothbrush, toothbrush! Sirado! Toothbrush!
Yung basang lapit ng balay ba?
Ang toothbrush yung sa kano.
Nagtoothbrush siya sa. Nano ka, kuya?
Toothbrush, toothbrush!
Toothbrush.
Toothbrush wala, may di may kapasipilyo.
Toothbrush nyo! Toothbrush, halika mo din! Angon! Ay, toothbrush ako na guys, pero layo ila balay guys. Guys, ang tawa niyo wala mo damo di guys tawo, bata guys, oh, ang damo di guys bata sa Dacutan Dako guys.
Wala gid nagapanutbrush.
Toothbrush yari ka na.
Ah, siya lang gid ya isang nagapanutbrush.
Ala, na. Congratulations.
Ah, may isa na nakakilala kay Luzmar Lansangan.
Talani si Talani si Luzmar Lansangan!
Pangauna kadto sa iya.
Talani si Luzmar Lansangan!
Luzmar Lansangan.
Talani si Luzmar Lansangan! Talani, talani! Talani, talani!
Dala si Luzmar Lansangan, be.
Talani, talani! Talani! Talani, talani! Dire, dire! Sino? Sino na? Wala talasi mo na! Ano, ayan. Congratulations!
Pila pala da?
So guys, nakita nyo na yung mga bata di sa Dacutan guys. Kami namin, ginigali di sila, papidingan niya guys ya. Damo-damo gini bata. So, ang, ang ibang gali guys, sa baybay pa ni ka puli guys. So kung mag madlos nga tigilulan, wala mama nila kag papa, wala mayo ko isda. So amo na nga diri kami nagpapiding danay.
Group yourself into ten. One, two, three, four, five, six, seven. Wala ka ka. Group yourself into twelve. Group yourself into five. Group yourself into four.
Yeah. Group yourself into three.
Ah, wala na.
Group yourself into four. Yourself into one. Group yourself into two. Group yourself into three. Ay, group yourself into two.
Pwede man?
Kala niyo kung ibang rosa. Ay, namunday ba? Maniko pa sila ba?
Donot ang bangros ka.
Guy, why may nakakuha biskan isa? Why may nakakuha biskan isa?
Bata ni Tina.
Balik ka, balik ka to kay Laba.
Salamat na sa Bangros, ha? Salamat sa Bangros.
Tapos gali namon sang pag-games, nagpangatag kami liwat sang sopas kag arroz caldo kay may nabilin pa.
Ano, paano naman?
Ako na.
Ay, talaga, mali na nag-toothbrush na sa akong.
Gana toothbrush ka na ga. Very good.
Sabi ko, kaya akong bangros.
Tingala ko ba niya?
Ano ko, ano nga?
Kag sa diri gali ginuli na sang aton duha ka grupo ang kaldero ni Nang Luzmar kay naubos na ang iya nga sopas. Kag samtang nagapapuli kami, naghapit kami di anay sa ila nga basketball court para magpangatag liwat sang arroz caldo kay may nabilin pa kag madamo pa diri nga dampi nga wala pa nakakaon.
Nami ni kay Lapuyot.
Ari pa, sino pa?
Ari pa, ari pa.
Ari pa, ari pa. Ari pa.
Mainit-init pa.
Welcome, ari pa.
Bye na.
Ari pa, ari pa, damo pa. Damo pa niya. Ari pa, mao niya. Dali na, dali na. Dali ka mo diga.
Kanyo kay mapasmo ka mo.
Huwag ka mo kaginaya, kakao.
Pagpag-games din na kamo.
Why sila kakadto guro?
Ako nakakadto na ako.
Eh, nagpag-games kami to.
Dito mo, nagpag-games. Salamat.
Welcome. Dadali na kamo kayo mo ya.
Ikaw ya? Ikaw ya? Madamo nga salamat kay Ma'am Jonalyn De Los Santos.
Madamo gid nga salamat kay Ma'am Jonalyn De Los Santos from J S Printing. Woo!
DDangBadangss the Official.